Boss!
Magandang gabi, sir.
Magandang gabi, boss. Ano, kamusta yung ID mo?
Nag-process ako lahat ng papel, sir. Wala mang nangyari, sir. Kasi wala, hindi rin pala ako nabinyagan eh.
Paano kaya yon? Wala kang ID.
Eh, yun na nga, sir eh.
Paano kaya gagawin dun?
Tagsin ko lahat ng papel na pinrasis ko, sir. Gumastos ng gumastos, ginastos ko ng ginastos ako para maayos lang eh.
Ayan, magtatanong tayo sa ano, sa mga tao, sa mga nanonood kung paano gagawin.
Opo, eh, ang dami dito, sir, sa ano, ang dami nang tumulong dito sa akin dito sa Surigao.
Ala pa rin?
Eh, sabi niya, tumawag ka, pati bangko doon, sir, sa ano, tumawag na nga sa ano, sir. Hindi raw talaga pwede magkaroon ng ID kasi wala naman akong binyag, hinahanapan ako eh.
Yun lang.
Pati sa bangko, sir, nagpunta na kami, nagpatulong na ako, sir, kasi sa barangay wala rin problema.
Umiyak si kuyajerry, guys, di makagawa ng ID. <laughs>
Eh, ang hirap, sir eh.
Ay, umiyak ka pala talaga?
<laughs> Nahirapan na.
Bakit naman?
Hirap kasi, sir eh. Pinanganak pala ako, sir, nga walang ano.
Hindi ka pala tao. Paano yung garod? Wala kang ID.
Hindi ko nga alam, sir eh.
Nako po, mahirap yan ah. Sige, magtatanong tayo.
Kasi nung ano sa bangko, sir, tutulong sila lahat, kaso lang hindi rin talaga ako maanuhan ng ano kasi bawal daw nga hindi ako maanuhan ng ID kasi wala kolorum daw kahit kung bautismal wala eh.
Nako po. May ganun pala, ano?
Tapos sa lahat naman ng pamilya ko, sir eh, hindi ko na rin maanuhan kasi ang pagkakaalam ko nga ano, silang buo nangingi ka kasi sa ano ko, kasi ang pagkakaalam nila doon ako uuwi sa kanila eh. Ano pang uuwiin ko sa kanila, sir, kung gano'n naman ang gagawin sa akin, pinagtatabuyan nila ako.
May nagsabi pa na hindi daw patay yung tatay mo.
Tapos na.
Buhay pa daw.
Eh, sila ang may sabi, sir, kasi eh, alam naman, sir, alam nyo naman ng lahat, sir, nga nasa Maynila ko. Ang sabi nila, patay ng tatay mo, wala ka nang uwi. Hindi, yun lang ang sinabi ko, sir, patay na.
Sige, kayo na lang po mag-usap-usap kasi may nagagalit din sa akin. Sabi ko kayo na lang kausapin. <laughs>
Hindi naman dapat nila ikagagalit yan, sir, kasi tumutulong naman kayo sa akin.
Kaya nga po. Eh, ganun po talaga. May mga taong ayaw kang ano, siguro. Ah, sige, tatanungin natin yung ano, kuya, yung mga nanonood kung paano gagawin.
Eh,
Magko-comment naman sila dyan sa ano, kung paano gagawin natin.
opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Pero wag kang mag-alala, kuya, makukuha mo yung pera mo sa akin na ano, pinangako ko.
Ano po?
Ano na nga palang balita dun sa ano, mga plano mo sa buhay?
Ang pera nga ano ko, sir, nakaano na ako ng kaso lang, sir, nasa tiyan pa yung baboy eh.
<laughs> Nasa dyan ba ba?
Ang uso kasi dito yun, sir, yung baboy nga ano, bago manganak, kukunin na sa'yo yung pera para nakasigurado ka nang nasa iyo na.
Ah.
Sa'yo na yung baboy.
Ah, sige po.
Yung tawag dito, sir,
Yung lupa nyo, may nakita kayong lupa?
mayroon, sir. Kaso lang, 370, sir.
Ang kamahal. <laughs>
Pero may bahay, sir.
Ah, masyadong mahal.
May bahay na siya. Pero maghahanap pa ako, sir.
Hindi natin kaya yun.
Yung pang ano lang, sir, yung basta maghanap ako, sir, na kahit maliit lang.
Sasakto pa ba yung pera mo doon? Kung maghanap ka ng lupa?
Ah, hindi na, sir. Kasi magkano lang natira, sir. Kasi nagpagawa rin ako rito sa auntie ko ng sarili kong kubo kasi. Mahirap naman, sir, pag nangupahan ako, puro gastos talaga.
Oo. Eh, paano yung lupa mo? Kamahal naman.
Maghahanap pa ako, sir, kasi marami pang marami dito nga mayroon mga 100 ganun.
Malaki yun. Ala ka na yata perang ganon.
Ay, yung dala ko, sir.
Oo, wala na.
Ay, yung dala ko rito, sir, yung ano na nga lang, yun ang natira ko sa kulang 50 na lang, sir.
O di hindi ka na makakabiling lupa. Paano po yun? Saan nyo alagaan yung mga baboy nyo?
Mayroon naman lupa yung ang auntie ko rito, sir.
Ganon na lang po. Ganito na lang gagawin natin. Kasi, bibili tayo ng motor mo kahit second hand lang po, no? At tapos, bahala ka na kung anong gawin mo po.
Opo.
Palaguin mo yung negosyo mo saka ka bumili ng lupa. Para hindi po natin iaasa lahat sa sponsor po.
Opo.
Para makita din namin na magsusumikap po kayo.
Opo, opo. Opo, sir.
Apo. Ganun na lang po, boss. Gusto din kasi namin makita na kompleto naman po lahat ng kamay at paa nyo. <laughs> Para magsumikap din po.
Opo.
Ayan po.
Opo.
Yung sigarilyo po, ano pong balita?
Hindi ko naman po, sir.
Naalis nyo na po ba?
Sa ano, sir, hindi, ano, hindi na, wala na, hindi ko na, sir, hindi na yung ano, kakain na lang.
Kasi may nagsabi din po na mahal daw yung yosi kasi sila naman po nagbigay ng pera, yung mga sponsor po. Baka sabihin nila pinangyoyosi nyo lang po yung binibigay nila, kaya medyo hindi po maganda.
Opo. Opo.
Apo, ganun na lang kuya. Ay, boss. Sige po, update nyo po ako kung ano, paano gagawin natin.
Opo, sir.
Sige po. Ingat, Kuya Jerry.
Sige po, magandang gabi.
God bless.
God bless po sa lahat po.
Ingat, ingat. Update na lang.
Sige po, sir. Maraming salamat. God bless sa lahat po, sa mga lahat ng tumutulong.
Thank you.
God bless po.
Thank you.